Good morning, guys! Ito, naghahanda ako ng karne. Yung spare ribs. Aking ibababad sa toyo, paminta. Ito, paminta ito. Hahayaan ko muna siyang mapababad para magkaroon ng lasa. Yan. <clears throat> Tsaka mantika. Pagsasama-samahin ko lang yung lahok. At kaunting asin. Yan. Tapos, lalagyan ko din siya ng kaunting asukal para lalong masarap. Ito, nilagyan ko na. At ngayon ay paghahalo-haluin ko ito, lahat na ito. Tapos, hahayaan ko siyang mapababad sa isang oras, tapos saka ko lulutuin. Iihaw ko ito. Yan. O ngayon, nahalo ko na. Ngayon, lalagay ko sa ref para mababad siya ng isang oras. O, di ba? Napakadali lang. Mamaya, iihaw ko na. At siya naming ulam ngayong hapunan. O, thank you! Salamat po sa panonood. Ito ang aking nahanda na pang-ihaw mamayang hapunan. Kaya, happy Sunday po sa ating lahat. Sana magustuhan po ninyo ang video kong ito. Kumusta po tayong lahat? Bye-bye! Happy Sunday and God bless. Bye-bye! Thank you for watching.